Kahit na alam ni Marla na hindi pa rin sapat ang lahat ng ginagawa niyang pagsusumikap, mapunan lang ang pangangailangan ng kanyang mga anak, lalong-lalo na sa eskwela, ay hindi pa rin siya sumusuko. Lahat ng trabaho ay wala siyang hinihindian. Lahat na pwedeng pasukin ay papasukin niya. Umaga, gabi, aba, si Marla, trabaho kami, sabi niya. Alam niya na hindi siya pwedeng huminto, hindi pwedeng mapagod, hinding-hindi pwedeng magpahinga. Kahit papano ay nagbunga naman. Mabuti naman. Sa kabila na, nagbunga naman pala kahit papano ang kanyang paghihirap, lalo na nang dahan-dahan niyang tsinaga. Matagal, masakit, pero sa huli, super sulit ng isa-isang makapagtapos hanggang kolehiyo. Itong sina Rosie, Manuel at Joshua, ang tatlo niyang mga anak. Pero sa paglipas ng mga taon, mga kapatid, ay hindi maipagkaila, hindi mapagkakaila na talagang lumalayo ang loob ng kanyang mga anak sa kanya. Matapos na sila'y bumukod, ay hindi na siya nito halos dinadalaw. Hindi na nagpapakita sa kanya. Ang kanilang dating tahanan, hindi na po yun ang tawag nila. Iba na. At hanggang ngayon, etong si Marla, naghintay pa rin na balang araw may anak na dadalaw sa kanya. Hanggang sa isang araw ay may natanggap siyang balita. Dahil noon panahon na lumalamig ang hangin, kumakanta ang mga bata sa kalye, sa labas ng mga bahay, at sari-sari mga palamuti na kumikislap ang mga nakadisplay sa lansangan. Malapit na ang Kapaskuhan. Kung ano po ang mangyayari, kung paano magse-celebrate ng Christmas ang pamilya ni Marla o si Marla lamang ba? Yan po ang ating malalaman. Ituloy na po natin ang ating dula sa araw na ito. Si Mama at ang late na pangmatrikula.
Uy, Rosie, anong plano mo?
Plano saan?
Ngayong Pasko, syempre.
Wala. Dito lang sa Quezon City. Ba't mo naman natanong?
Ha? Hindi ka uuwi sa atin?
Saan sa atin?
Sa Laguna. San pa ba? May amnesia lang.
Hindi.
Eh bakit naman? Kung uuwi ka, sana, eh di sabay tayo para makamura tayo ng pamasahe.
Hindi nga ako uuwi. Ang kulit mo naman.
Eh bakit nga? Sino kasama mong magpapasko rito sa Quezon City?
Si Manuel at saka si Joshua. Uuwi sila ron sa nirerentahan kong bahay. Doon kami sama-sama magpapasko.
Ano? Eh kung kasama mo mga kapatid mo na magpapasko. Sino kasama ni Aling Marla sa Laguna?
<clears throat>
Ilang Pasko na kayong hindi nagpapasko sa Laguna kasama ni Aling Marla, Rosie. Noong nakaraang Pasko, si Joshua lang ang umuwi. Tapos dadalawang araw lang siya ron. At saka umalis na rin agad. Alam niyo ba ang lagay ni Aling Marla sa Laguna? Nakamusta niyo na ba siya?
Okay siya. Kapag tumatawag naman siya kay Joshua, sinasabi niyang okay lang siya. Hindi nga rin siya nanghihingi ng pera sa amin eh. Eh, di ibig sabihin nun, kaya niyang sarili niya. Naintindihan niya rin naman siguro na may sari-sarili na kaming buhay. May mga sari-sarili na kaming trabaho na pinagkakaabalahan.
Hindi yun. Ang tanong ko, kung alam niyo ba ang lagay niya. Ang sabi kasi ni nanay nung nakaraan sa akin, parang hindi raw gumagaling yung ubo ni Aling Marla. Pinapasabi nga ni nanay sa akin na kung may oras ka, eh sana daw bisitahin mong nanay mo ron. Ayaw raw kasi na magpasabi sa'yo o sa mga kapatid mo. Si nanay lang talagang nagkusa.
Ano ka ba? Ubo lang naman yun. Kung ayaw niyang ipasabi sa amin, ibig sabihin, kaya niya yun talaga.
Pero Rosie, di ba nanay mo yun? Kailangan mong...
Alam mo namang hindi ako malapit kay Mama, Kiana. Saksi ka pa nga kung gaano kahirap ang buhay ko nung nagka-college pa tayo, di ba?
Pero napagtapos pa rin naman kayo ni Aling Marla, di ba? Hindi naman niya kayo pinabayaan.
Kahit na, hindi pa rin mabubura nun yung kahihiyan sa tuwing haharap ako sa mga prof ko o sa registrar para sabihin na kulang na naman yung ibabayad niya o kaya late na naman yung pagbabayad ko. Tapos, natatandaan mo ba yung nickname ko? Yung nickname na binigay sa akin ng mga prof natin? Si Miss Late Payment? Isipin mo kung gaano nakakahiya yun sa parte ko, Kiana. Yun ang maalala ng prof ko tungkol sa akin.
Pero at least, gaya ng sinabi ko, napagtapos pa rin kayo ni Aling Marla. Eh ano kung late? Graduate ka naman.
Alam mo, masyado kang invested sa buhay ko at sa relasyon namin ni Mama. Magtrabaho ka na nga lang dyan. Baka mamaya niyan mahuli pa tayo ng manager. Huwag mo na nga akong guluhin. Oh, napatawag ka.
Nagiinom ka ba, Ate Rosie?
Hindi, pampatulog ko lang to. Bakit ka nga napatawag? Patulog na rin ako eh.
Sandali lang. I-add ko lang si Joshua rito sa tawag natin para isang paliwanagan na lang.
Oh, sige.
Oh, anong meron?
Busy ka ba ngayon, Joshua?
Ah, oo kuya. Break time ko lang ngayon sa work ko eh. Kaya kung may sasabihin kayo ni Ate Rosie, pakibilisan lang. 15 minutes lang ang break ko.
Sabihin mo na nga kung anong sasabihin mo, Manuel. Gusto ko na rin magpahinga.
Eh, tumawag kasi sa akin si Aling Digna. Tinatanong kung doon ba tayo sa Laguna magpapasko.
Ha? Tinanong din ako ni Kiana tungkol dyan nung nakaraan eh.
Eh, talaga? Anong sinabi sa'yo, ate?
Wala naman. Parang ang big deal lang kung hindi tayo magpapasko dun. Samantalang ilang taon na rin naman tayong di nagpapasko sa Laguna, di ba?
Kayo lang dalawa, no? Huwag niyo akong idamay dyan dahil nagpasko ako sa Laguna last year.
Sus, halos 2 araw ka lang din naman dun eh.
At least, umuwi pa rin ako doon. Kung magpaplano kayong dalawang umuwi doon, kayo dapat ni Ate Rosie yun. Labas na dapat ako dyan.
Sinong may sabing uuwi ako? Hindi ako uuwi, no? May plano tayo, di ba? Dito tayong tatlo magpapasko sa bahay ko.
Eh, alam ba ni Mama na hindi tayo ron magpapasko? Kasi ako, hindi ko pa nasasabi.
Busy ako sa work kaya wala akong time magsabi.
Ako nga rin eh, hindi ko pa rin nasasabi. Baka kasi hindi pa talaga alam ni Mama na hindi tayo ron magpapasko kaya nagtatanong si Aling Digna. Baka umaasa si Mama na uuwi tayong tatlo dun.
Eh di tawagan na lang natin siya para ipaalam na meron tayong ibang gagawin sa Pasko. Kaya di tayo makakauwi. Tapos, bigyan na lang natin siya ng mga pang-grocery o panghanda niya sa Noche Buena. Okay na siguro yun, no?
Oh, sige na, sige na. Sabihan niyo na lang ako kung magkano ang iambag ko, ha. Sige na, bye.
Hindi ho ako dyan magpapasko, Ma. Marami ho kasi akong gawa sa trabaho eh. Sayang din ang pamasahe kung uwi pa ako dyan.
Ma, may overtime ho ako sa trabaho ng mismong araw ng Pasko eh. Mas malaki ho yung bayad kung hindi ako magli-leave. Next year na lang siguro, Ma.
Sorry, Ma. Baka hindi ho ako dyan magpapasko. Magpapadala na lang ho kami ng pera ni na kuya at ate para sa Noche Buena nyo. Merry Christmas na lang po, Ma.
Ang sabi nila, ang nanay daw, ang nanay mo ang pinakamatinding, pinaka-epektibong lie detector. Alam ng nanay mo kung kailan ka nagsisinungaling. Kung paano niya yung ginagawa. Yan ang secret weapon ng lahat ng nanay. Kung ano-anong palusot na ang nadinig niya. At lahat sila, trabaho ang ginagamit na dahilan. At alam na alam ni Marla, gaya po ng lahat ng ina, na ang tatlong ito ay hindi nagsasabi ng totoo. Kahit na halos mamatay na itong si Marla na parang kabayo na inabuso ng kotsero sa avenida. Aba, si Joshua, si Manuel at si Rosie, kahit papano'y naitaguyod naman niya. Napagtapos kahit mabagal, kahit na paminsan-minsan ay kapos. At dahil nakagraduate na nga, dahil dito, nagkaroon sila ng matinong trabaho, matinong mga hanap buhay. Ngayon ay trabaho din ang ginagamit nilang dahilan para hindi sila magpasko sa bahay nila sa Laguna. Dahil ngayon, ang isa sa kanila ay may sariling bahay na pala. At mas pinipili nila na doon na lang mag-Christmas. Dahil ang bahay nila, ang bahay na kanilang kinalakihan, bahay na yun sa Laguna, ay isang bahay na pinapaalala sa kanila ang buhay na hikahos, ang buhay ng matinding pagdarahop.
Ang buhay na nagpapaalala sa kanila na once upon a time, minsan sila ay namuhay na parang mga daga. Lalo ng pinakamalaki at pinakamatalas ang bubog sa kaluluwa ng panganay na si Rosie, na hanggang ngayon ay hindi pa rin naghihilom ang sugat sa hiya, sa kawalan ng dangal na kanyang naramdaman na tuwing siya'y tinatawag na Miss Late Payment dahil lagi naantala ang kanyang pagbabayad ng tuition, ng pangmatrikula. Totoo talaga ang kasabihan na ang anak kayang tiisin ang mga magulang, pero hindi kayang tiisin ng mga magulang ang mga anak. Ang hirap-hirap ng sitwasyon ni Marla, lalo na't pinagkakaisahan pa siya ng kanyang mga anak. Every year, the same routine kung pagbabase sa tono nitong tatlo. Kayanin pa kaya ni Marla na ngayon ay nabubuhay na lamang ng mag-isa? Sino ang nag-aabot sa kanya ng mainit na tubig tuwing siya'y umuubo ng gamot? Kamusta na kaya ang nanay nila?
Ano yun? Nagpaalam lang tayo na hindi tayo ron magpapasko. Bigla-bigla na lang siyang nagkasakit.
Pero sabi ni Aling Digna sa tawag, matagal na nga raw yung sakit ni Mami. Ayaw lang ipasabi sa atin.
Naniwala ka naman. Saktong Noche Buena pa talaga, ha? Ang galing naman ng timing. Hoy, ikaw. May napansin ka ba kay Mama nung umuwi ka ron?
Ate, isang taon na nakakalipas. What do you expect? Hindi magbabago ang kalagayan ni Mama. Saka, hindi naman kami masyadong nag-uusap nun eh. Busy ako sa mga calls na tinatanggap ko para sa trabaho.
Ay, huwag na kayo magtalo. Malalaman naman natin kung nagsasabi ba ng totoo si Aling Digna kapag nakauwi na tayo ron.
Kung ako ang masusunod, hindi ako magpapauto.
Mama!
Oh. <coughs> Mga anak, <coughs> anong ginagawa niyo rito? <coughs> Akala ko ba hindi kayo rito magpapasko?
Nakatanggap kami ng...
Nagbago ho ang isip namin, Ma.
Pero hindi rin kami magtatagal. Babalik din kami agad. Oh, mukhang okay naman pala eh.
Ate.
Bakit? Wala naman ako sinabing masama ah. Papasok muna ako sa kwarto ko. Gusto kong magpahinga.
Sige, magpahinga muna kayo at mukhang pagod kayo sa biyahe. Malinis naman ang mga silid niyo. Makakapagpahinga kayo ng maayos.
Ma? Wala kayong grocery? Anong Noche Buena natin bukas?
Hindi na kasi ako namili pa dahil akala ko mag-isa lang ako na magpapasko. Wala sana akong balak na maghanda eh.
Eh, nasan yung pera? Kahit grocery, wala ka?
Nakatabi yung kalahati. Nandoon nasa loob ng kwarto ko. Teka ha, kukunin ko para...
Kalahati na lang? Wala nga kaming makita na pagkain dito sa bahay eh. Tapos, kakalahati na lang yung natirang pera mo?
Eh, Ma, saan niyo ho ba ginastos yung pera?
Ano kasi mga anak, may binili ako na kailangan kong bilhin. Pero huwag kayong mag-alala ha. Kasya pa naman yung pera dyan para sa Noche Buena natin.
Ano naman kaya ang binili nito?
Ano ba yan? Tanghali ka nang gumising, Ate Rosie.
Ay, pagod ako eh. O, nasan ba si Mama?
Ayun, magang namalengke ng pang Noche Buena.
Ayoko nang pag-usapan pa ang tungkol dyan. Halata namang nagsisinungaling lang siya tsaka nagdadahilan. Anyway, parang busy ka. Ano bang ginagawa mo?
Eto, may na-update lang ako sa work.
Nasaan si Josh?
Ate! Kuya!
Oh,
Tignan niyo to!
ano yan?
Mga gamot. Nakita ko sa drawer ni Mama.
Patingin nga, akin na.
Eh, gamot naman saan?
Eh, pang-ubo lang naman to eh.
Eh, bakit ang dami, kuya?
Kahit madami, eh puro sa ubo lang naman to. Inuubo siya, hindi ba?
Teka, magtanong kaya ako kay Aling Digna.
Kailangan pa ba?
Para sigurado tayo, ano ba naman kayo? Si Aling Digna lang ang nakakaalam kung ano ba talaga ang nangyayari kay Mama.
O sige, punta ka muna kay Aling Digna. Tapos, sabihin mo na baka pwede siyang sumaglit dito sa bahay.
O sige, kuya.
Eh, hindi pa talaga kami sigurado kung anong sakit niya. Eh, hindi pa siya nakakapagpa-check up.
Bakit to hindi niyo sinabing may sakit siya, Aling Digna?
Eh, hindi naman ako sigurado, pero nararamdaman ko na meron talaga. Pabalik-balik yung ubo niya. Madalas, dinadapuan na rin siya ng sakit. Ang hina na rin niyang kumain. Normal lang naman ho ang humina ang pagkain kapag tumatanda. Literal na ayaw niyang kumain minsan. Eh, hindi niyo ba napapansin? Nangangayayat na ang mama niyo.
Eh, ano ho ba sa tingin niyo ang mabuting gawin natin, Aling Digna?
Eh, sana lang eh maisip niyong iluwas si Marla sa Maynila upang mapacheck up at mapatingin ang maayos ang kalagayan niya. Eh, yun ang sa tingin kong magandang gawin niyong magkakapatid. Ay nako, basta. Hindi pwede sa akin si Mama. Hindi ko siya maiintindi dahil marami akong gawa sa trabaho.
Ate naman, lahat yata tayo eh busy sa mga trabaho eh.
Oo nga. Pero dapat ikaw mag-intindi kay Mama dahil ikaw ang panganay, Ate Rosie.
Wow! So, nasa panganay ang responsibilidad lahat para sa pagpapacheck up ni Mama?
Alam na ng mga anak ko na may sakit ako.
Hindi yun ang ibig naming sabihin, Ate Rosie. Tutulong naman kami sa pagpapagamot ni Mami. Yung pag-aasikaso at pagbabantay lang ang problema.
At gusto mo na ako magbabantay sa kanya?
Oo.
So technically, oh, di sa akin din siya titira. Ganun ba ha? Bakit kaya hindi ikaw ang magbantay?
Eh malapit na ang promotions ko, ate. Hindi ko siya maasikaso.
Ikaw, Joshua. Huy, sa'yo na lang si Mama. Total, mas close ka naman sa kanya, di ba?
Mama? Ano po, kanina pa po ba kayo dyan?
Noon, siya ay pinagsisinungalingan lamang at kung ano ng palusot na may kinalaman sa trabaho ang kanyang pinakinggan. At alam niya, siya ay niloloko lamang. Pero ngayong binubugbog na ng sakit, ng ubo, ang katawan ng nanay na halos pinatay ang sarili sa trabaho, mabuhay lamang silang tatlo. E halos pagpasapasahan itong si Marla na para bang isang pabigat na sako na punong-puno ng mga bagay na mga walang halaga. Lalo na itong si Rosie ang panganay na hindi matanggap ang responsibilidad na iaatang sa kanya. Bumabagsak na ang katawan ni Marla pero sa tatlo ay walang gusto siyang alagaan. Ang tatlong ito na napilitan lang umuwi sa Laguna, hindi dahil magpapasko, kundi dahil nakatanggap ng tawag na may kondisyon na, may karamdaman na ang kanilang nanay na si Marla. At yung tangka na pagpasapasahan kung sinong mag-aalaga, wala na sigurong kasing sakit para kay Marla na madinig ang usapang yun.